Kini ako ang vlog. Mahitungod sa mga baka niya ako nang ibalik ko ni Bisaya kay ato sa Tagalog bagsita ag utal-utal. Bisaya ra. Ah, depende na na sa mga Tagalog kung sila kasabot. Basta kay nag-original ra jud kog sinultian. What's up, mga kabayansil? <clears throat> So mo na mo ang daily, daily routine ron, mga kabayansil. Ah, <clears throat> basta Biyernes na atong pasilungan ni ato ang mga baka kay para ni ugma dayon. Atong isulayag pakaon dire og <clears throat> kuan ba ni? Mukaon ba sila pasaw? No, nanay pasaw akong gikutaw oh. Oh. Eh, dayon akong testingan og mukaon ba. So mo ni una namong napalit gahapon, mga kabayansil. No, at sa akong asawa eighteen ah dos. So gihangyo na nig nineteen na nata siya ginansya aning ah eight hundred. So, testingan kog pakaon. Kay ngon ani ko mga ah, alas onse na mo ni among daily routine, amo gyud pasilungan ang mga hayop para na siya ay resistensya ba para unyang hapon pod makapahuway siya diha sa mga landong bitaw. Diha na mo siya ibutang. So ako siyang gipainom kung sulayan ug mukaon ba kay bulan ugma inig sayo. <clears throat> Ako nang ritso na lag pakaon dito sa balay og pasaw. So di man, mga kabayan, tubig ra may giinom. So oh. Kay kini ko mga gikag panyabunan nga mga baka, mangaon gini sila pasaw kay anad ba na sila? Kay naa man nay ah kon sa una patiningan diha sa una si Muling Tirambulo. So kabalo ng mga tao diha nga saon di pagpatambok ng mga hayop, pakano ra gid egg page. O mao na akong gisulay pakaon. Di man mukaon, mga kabansil. Oh. Na. Mukaon. Kaon siya gamay ra. So gihangyo na ni gihapon og eighteen o nineteen, pero wala ra gibligas kong asawa kay lantaw nako katong among nangahalin dito sa bako nga tag nineteen o tag twenty-three, mura magpareha ra ni dako tong pula duha ka buok, tong usa twenty-four ug usa twenty-three tres itong usang semana. So dili siya kay mukaog to paano kay ba sila atong kuhaon tong ikaduha na mong palit. Atong ikaduhang palit naa siya duha ni siya ka buok fifty-three akong palit niya. Kabalo ba mo ini nga gi kuan ako ni. Gidawnan na ko ni forty. Mo ni style mga teknik sa kuan kay gihangyon ko na ko ni fifty-two niya di man ko dibaligya. So gipunan ako og kalibo akong giingnan og pwede ba utangon utangon nato ng ah thirty mil. So sugot ra sila, mga kabansil, gidawon ako ni og ah forty mil. So, ang buot pasabot kay nahalin ako sa twenty-seven media kini, twenty-five media na lang ni. Di pa ta kaingon nga ginansya taghapon kay kuan man. Duha man di pagpalit ako, kapid man ni sila. So ugma, ug mahalin po ni og ah, pilay halinon ani. Diha pa og buot pasabot ato, di barato na ni, twenty-five media na lang ni. Mahalin ni og mag twenty-eight, so buot pasabot nga ginansya kita ugma og tagaan tagaan sa Ginoo. Muna ikaduha na akong palit mga kabansil. So muna akong ikaupat nga palit mga kabansil. Sulayan ako uh, mahalin ba ni ugma kay fourteen media ra man ni. Nya ato pong gisabot ang tagian eh nga fourteen media kay akong hangyo ni thirteen ra man gud. Akong gi fourteen media dahil akong giutang ag ah four thousand five hundred. So gidaw na ra po nato ning Jess. Ato sulayag mukaon ba? Oh. Di mo mukaog page ay. Inom ra magtubig. Na. Mao ni. Mao din ning niwang bakaha kay mukaog page. Maila ra gid nato ning baka nga kating batiang ano? Oh. Atong sulayag dagdagan nato atong layan og punan natong pakaon og pan pasaw ba kung unsa mais. Hop. Di, di man mukaon mga kabansil oh. Oh. Nga lagi baka nga swerte na kay ta og mukaon jud siya page kay di kita mahirapan pag patambok. Kay ano yung mga baka. So sa ikaapat ni kabaka kay katong ganihang ikaduha naman to sa Paris nga usa to pa naha, nahalin dito sa kuan ni barato na lang to nya kani pinalit ako ni fourteen media daw na ra po nako ni ten mil. Nga na ginato mga kuan, mga hayop mga kabansil. Na atong kwarta mga buy and sell ta niya gamay ra nga pangitangan na tong ideya. Kinahanglan nga dili tugot sa tong hangyo dungagan nato bisag mga five hundred us kalibo ba. Kay atong utangon dili nato isaktuhon ato rang daunan. Mao na no. Mao na pida mga kabansil kay on man di kay mo lamoy og feeds, di pud kay mo inog tubig. So naatari bakang gahi mga kabansil ato ning kuan ato ang pabog tong anak kay pakalo na kog tahop. Muna akong ikalima nga palit baka nya dayon. Sulayan ako kaon magpasaw. Muna ika, ika, ikalima. Pagkahalin sa usa nga twenty-seven media ako pong gibalik-palit ari mga kabansil.
Oh, twenty-four. Na. Kita ninyo ni. Nako sulayan testing ra ba nato ba kay bulan ugma karong hapon magpalit ko og pasaw. Sulayan tog mukaon. Mura mag di mukaon mga kabansil kay durantihon man. Oo na. Durantihon siya oh. Na. Di gyud mukaon. Na, mo na akong giingon di magpareha ni mga hayop. Bisag punyabunan eh, pero gi ka paminaw ko na naagi kanis bukid. Oh, dili ana dog pakaon. No, bisag ato pang butang og asin oh. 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 Dayon, tangan pa natog. One. Page oh. Na. Di gyud mukaon. Ah, mo na akong giingon di magpareha ni mga hayop. Oh. Ah, di gyud. Ah, mo na giingon ako ikalima na ako ni. Di gyud mukaon ning mga hayop na di pareha. Huh? Oh. So balikan na to ato ang bakang unang napalit sa akong asawa ba gahapon kita ninyo. Itong balikan na diri. Aron makaingon gyud mo nga tinuod gining nga bakahang ako ang gipakuan, giunsa na mo ni pagpalit. So mo na oh. Ako harap ang kamera ha. So mao na oh na. Mo na kong asawa. Pinansya na ta niya eight hundred kay eighteen dos ra man niya, gihangyo na mag nineteen. So wala niya gibaligya kay ingon siya mahalin pag twenty-one dito sa bloke. So layan na to ugma og lantaw og mahalin ba. So mao ni katapusan akong palit twenty-four kay pagkahalin sa usa namo og hapon twenty-seven media ako pong gipalit ari ag twenty-four kay mo binigihangyo-hangyo nako nya wala ko man lagi tugot kay ilang tapado twenty-six media man. Kuha na ko nag twenty-four, tan-aw na gyapon nato sa bloke ugma. So kani fourteen media muna akong giingon nimo ninyo kay akong hangyo ni trese. Ah, trese media nya. Ingog tagya fourteen media lang. Akong giingnan nga aw may mayog fourteen media pero utangon na to nang sobra. Daw na rin ako nag ten mil. Ano to tan-aw to ugma og mahalin ba na? Maginansyahan ba? Apa mo koy utang anang four mil five hundred. So mao ni pares itong nahalin og twenty-seven media. Na. Oh, tanin niyo na. Atong patarongon dito sa uh, mura mag-angat gud. Na. Oh, ariri tas tapat niya magkuan. Oh, na. Na mo ni pares. Sa itong nahalig twenty-seven media, fifty-three to patag twenty-six media. So nahalin og twenty-six media, twenty-seven media tong usa kini twenty-five media na lang ni. So dili pa ta makaingon nga ginansya bagyo tong nahalin gahapon kay napa mi si pares. Na. Pili halin na ni gahapon ugma. Daraw na to bloke. Ah, siya na tong ka desisyon nga ginansya gid ay duha.
So, nami diri upat ka buok baka nga gikan rag Panyabunan. Wala may maatos Kabangkalan. Na gamay ra pud kay krudo, kalibo ra may krudo sa Panyabunan, duol ra. Ya, sakto pa tagtulo kay magikan mo naman ta diri sa tuwa og alas tres. Alas kwatro. Oh. Di parehag Kabangkalan nga magpulaw-pulaw ta dito. Kay di ka magpulaw-pulaw, di ka kabaka kay ilugon ra ng uban pong mga lusaw. Daghan pong mga lusaw dito na tag Sikatuna, taga Isabela, na po sila dong librado ito akong mga parente. Sila Siloy. So, nakita niyo ang mga ba- baka mga kabansil. So, ang buot pasabot ana nga. Kini ako ang vlog. May tungod sa mga baka niya ako nang ibalik ni Bisaya kay ato sa Tagalog bagsita utal-utal. Bisaya ra. Ah, depende na na sa mga Tagalog og sila kasabot. Kay nag-original ra jud kog sinultian. Kung sa kong sinultian, mao ra gini Bisaya. So, watay mahimo na og dili sila layhan ng mga Tagalog, aw. Watay mahimo. So muna ako ang istorya. Kay kung magtagalog ta, makasipit-sipyat, ah, Bisaya. Kay aron wala wala makasipit-sipyat. So, mao na akong giingon ninyo. Ang teknik sa pagpalit og baka ug dili tugot sa ato ang hangyo. Pananglitan ang baka hangyo na kog duha ka buok singkwenta y dos, di man itugot. Ingon siya singkwenta y tres lang. So niingon ko nga daw na ra natog kwarenta, singkwenta y tres ato pa na ako'y trese mil nga kulang. Teknik niya katong usa pong baka akong gihangyo trese media, katorse media siya. Ako pong giingnan daw na lang natog diyes. Kay na ako'y kulang nga kwatro mil kinyentos. So teknik na sa pamalit mga kabansil. Kay nganong teknik man ta kay og mahalin atong bakang pinalit ugma makarulig na ba pud ta ugma. Ah, kasama ang atong inutang nga kulang nato sa tag-iya ng mga baka ha. So maubay-ubay ang tagbaka naa na po tay dagdag puhunan. So ang ibig buot pasabot ah trese og kwatro mil kinyentos o naatay utang ah ah disisete mil kinyentos. Ah, sulayan natong disisete mil kinyentos og makapalit ba og baka ugma. Na dayon dadon na po natog bakong. So sa akong mga vlog sana naamoy nakamauhan. Ug naamoy nakamauhan mga kabansil, ug bag-uhan pa ka sa akong vlog, ipalihog lakog subscribe. Inyong i-like, i-comment ninyo at i-share ninyo sa inyong mga kaibigan at huwag naman kalimutan ang notification bell para updated mo sa sunod na kong mga vlog. Salamat sa paglantaw at God bless.